Diet. Walang diet.
Sarap.
Sarap. Paano? Sarap. Hi, everybody. Pag pinaraket na po ako ni Meldan, oh, si Meldan para yung may kasalanan. Kaya hindi nakakapunta si Charles dito. <laughs> Charles, we miss you. Sabihan ko si Meldan. Hi, Romel 9484. Hi, Guapa. Watching from Leyte, Jing Preparedness. Hello, Bridget. Hi, Malison. Hello. Hi, everybody. Thank you for watching and supporting. Wala na pala akong show ngayon sa TV. Sasabihin ko sana, thank you for watching. Tapos na pala yung Matigas na Pulis. Oo nga. Hi. Salamat sa lahat. And yes, thank you for Guillermo Foundation for awarding. Yes, thank you for Guillermo Foundation for awarding me as Comedy Actress of the Year. Nakakatuwa naman na sa buong buhay ko parati akong drama, pati sa totoong buhay <laughs> at pati na rin sa harap ng camera. Kaya nakakatuwa makatanggap ng Best Actress for Comedy. And ang sarap ng pakiramdam na magpatawa at so always remember na keep on laughing and don't forget that life is beautiful. Ang ganda mo po sa personal. Thank you, Roslyn. Saan ba tayo nagkita? Isang sigaw na Tolome. Tolome! <laughs> Hello from Las Vegas. Ganda ng teleserye niyo ni Bong Revilla from Miriam from Hawaii. Thank you so much sa lahat ng sumuporta ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. At kung gusto niyo pang panoorin ang mga past videos at mga eksena namin, just check the YouTube and check the Facebook page of Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Te, alit diri sa Lapu-Lapu. Naku, tagal ko na nga hindi nakauwi ng Cebu. Medyo, yeah, parang last year lang, trabaho lang din. Siguro nga, hopefully, makakapunta rin ako ng Cebu. Rincon, thank you so much. I love your acting. Roda, not an explorer. Ang ganda niyo po. Uy, thank you. <laughs> Hi! Naay ginamos diri. Padala ng ginamos diri. Gimingaw na may kaog ginamos.
Nikita Bells from California. Hi! Malapit niyo na makikilala si Charlene sa Prinsesa ng City Jail. Hi, Roslyn! Hello, Zian Kyra from New Zealand. Hi! Kanusa ka mo suri diri sa Orange County? Nako, cupcake. Wala pa jud plano ron kay daghang gasto eh. Manang mag-ipon sa ko kwarta. Anyong sayo, may season 2 po ba ang Loving Miss Bridget? Nako, simply, nakakatuwa naman. Ang dami pa rin fans ni Bridget. Hindi ko alam. Sana. Ano kayang ganap namin ni Kelvin pag nagkita kami ulit? Malison, wala po bang season 3 ang Tolome? Wala bang season 3 ang Tolome?
Abangan!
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 Hindi namin alam. Papagaling muna si Sen, pero baka nga may season 3. Hello from Negros Occidental, Kitty. From Negros also, Narlash 28. <laughs> Hi, Zan! Nagpa-print kag test paper. Hello! Pansinin mo po ako. Pinapansin naman kita. Mimay, namimiss ko po si Ma'am Romina. Nako, tagal na ni Romina. Thank you so much. Hanggang ngayon, dami pa rin nagtumatawag sa akin ng Romina. Actually, daming tumatawag sa akin ibang pangalan eh. Romina, minsan Para, Para. Tapos minsan naman, tatawagin akong Gloria. Sana ngayon, tatawagin niyo akong Charlene. Nako, excited ako sa role dito ni Denise Laurel. Siya naman si Divina. Hi everybody! What are you guys doing right now? Umuulan ba sa inyo ngayon? Umuulan dito sa location eh. Parang nakahinga yung lupa nung umulan dito. Actually, kaya humid. Mainit na maalinsangan. Oh, lalim ng word na yun ah. Maalinsangan. Ang ganda, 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 ganda mo po. Ay, naku, salamat talaga. Prayers lang yan. Hi, Sheila May Kulana from Dumaguete. Hello. No, malakas din ang ulan dyan ngayon. Can you speak Bisaya? Oo, kabalo ko mo Bisaya, duy, uy. Di ta mabaligya. Hi, Maris Teller from Taiwan. Hey, Ariel, Ariel, Ariel. Mainit po sa Bicol. Naku, uminom ka ng maraming tubig, Garbs.
Ang ganda mo. Anong ganap mo? Congrats sa'yo sa awards night. Thank you so much, Juan. Nandito ako ngayon. Taping, taping. Hi, Sir Dylan! Uy, nandito yung instructor ko sa fashion. Hi, sir! Magme-message ako sa'yo bukas. Tapusin ko lang munang mag-work today. Hi, sir! Hey. Do you get a stylist when you do your out of OTDs when you travel? Hi, Che. I don't have a stylist. Actually, my stylist and my personal shopper is my husband and myself. So, hindi ako nagpapastyle kasi, well, it's okay naman nagpapastyle. I do once in a while pag tinatamad na ako. Pag yung mga events na, alam mo yun, yung sa sobrang daming events. So, minsan kumukuha ako ng stylist, pero very rarely lang. Pag ano lang, pag mga quick visits lang. Hi, Ma'am Ched! Hello, nice to see you again here. So, yun, kumukuha ako. And, yeah, I like, but usually it's just me and my husband all the time when we do style. But thank you so much for appreciating my clothes. Sobrang <laughs> nakakakilig kasi alam kong kakaiba yung style ko. Very colorful, very, very pattern and pattern, and not a lot of artists do that a lot. They're very safe. So, wala lang, I just wanna break rules. And thank you so much na napansin mo yung style ko. Kinikilig naman ako. At abangan nyo kasi parang I'm gonna do my own line. Like, gagawa ko ng sarili kong suits na line. So, we'll see about that. And yes. Hi! Hi, Mom! I miss you too. Malapit na pong papalabas yung movie natin na ginawa po natin, Ma'am Chat, sa Kabangkalan, coming out soon this October. Sana po mapapanood niyo ang pelikula na ginawa namin ni Timmy, ni Sid Lucero. Nako, it's very exciting. It's like, sobrang ano naman, 360 sa napanood nyo kay Gloria sa Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. <laughs> Sobrang kakaiba siya. Hi! Hello! I'm gonna see Ellen this weekend, hopefully, sa bahay niya pag may free time. Actually, we really live tuloy ang Bisaya, no? Magkalapit ang bahay namin dalawa.
Malapit, hindi naman sobrang magkalapit na pwede nang tumambling. Pero malapit lang, ano lang talaga, busy lang. And for sure, dami ring mga ginagawa sa buhay. And yeah, of course, magkikita din kami soon. <laughs> Pag matiguang ka na, pag matanda ka na, ayaw mo nang umalis na maaga. I mean, ayaw mo nang umaalis ng bahay. Gusto mo na lang lagi nasa bahay. Ewan ko pa, ganun ang trip ko ngayon. Parang may gustong magyaya sa akin lumabas. Kailangan wala pang alauna ng hapon. Tapos na, kasi tatamarin na ako. <laughs> Ayun, so thank you, Janae. I hope you guys will watch Prinsesa ng City Jail soon. Grabe, no? Parang, ano, no? Fave perfume. That's a good question. Ang dami kong favorite perfume eh. Actually, kada character na ginagawa ko, iba-ibang pabango. Ito lang si Charlene lang ngayon, wala pa akong pabango sa kanya. Nahanapan ko pa siya ng pabango. Pero si Tolome, Jo Malone, si Gloria, Peony, yan yung pabango ni Gloria. Si, ano naman, si Farah, Diptyque siya ni Rolly. Sino ba to ni Rolly? Si Bridget, yeah, si Farah, Diptyque siya ni Rolly. Si Gloria sa Walang Matigas na Pulis, Jo Malone na Peony. Si Bridget sa Loving Miss Bridget, Clinique na Happy. And sa Fake Life naman, si Cindy naka, ano siya, Tom Ford na Mandarin. Si, ano ba to? Si Sheila, Amer, ano siya, Marching Kwajang Jang na pabango <laughs> na pang sports. And then, yeah, I use different pabangos. It really depends on ano talagang character niya. I don't know. Hot, anong, ngayon naman, nino ko muna si Charlene kasi wala pa akong mahanap sa kanya na pabango. But I'm leaning towards, I don't know, I'm still looking for it. Maybe Bulgari. Omnia, I don't know yet. Or maybe, I don't know, naghahanap pa talaga ako ng pabango niya. Hindi ko pa alam. So that's how I practice. Parang akong nawala dito sa sinabing ang hot na cougar. Hoy, cougar talaga agad. Cougar na ba yung 33 years old?
Hindi pa.
Grabe naman maka-cougar to mga taong to.
Hello from Davao. Hi! Hi from Hong Kong. Hello. Hello, Darius from Pakil, Laguna. Nako, namimiss na namin ang Pakil. Abangan nyo. May movie namin ni JM De Guzman. Malapit na malapit na rin. Ang Pakil, the movie. Happy Mother's Day. Thank you so much. Always blooming si Madam. Thank you, Haron. Hi! Ano pong role nyo? Bida or kontrabida? Kung bida o kontrabida, pareho lang naman. Kontrabida lang kasi kumukontra. Pero bida naman tayo ngayon. Sige na nga. <laughs> Siguro, ako yung mother ni Sofia dito at ni Lauren King. Abangan nyo. For now, Grace, my favorite hairstyle will be short. Wala lang. Easy to dry, easy to take care. Tsaka bagay siya sa character ko ngayon. Hi from Bacolod City. Hello. Hello from Batangas. Pretty like Marilyn Monroe. Hi, Sir Jojo. Thank you. I miss you. Hope to see you soon. Nakapag-taping si Sir Jojo the other week, no? Director siya. Sana naman tayo next direct. Maka-timing. <laughs> Hello from Sarangani. Hi! Happy Mother's Day sa lahat ng mommies out there. Luzon, Visayas, Mindanao, whole world. Happy, happy Mother's Day. Hello, Chief People from National Museum. Hi! My favorite place in Manila. One of my favorite place. Nanonood din ba kayo ng Korean novela? No. Hindi pa ako, hindi ko pa na-explore yung Korean novela. Soon. Last kong pinanood na Korean movie, Parasite. Yun lang. Soon. Hi, Rochelle. Thank you so much. You're very good in acting. Miss Nova from Sorsogon. I've never been there. Janae, bagay po sa'yo ang short hair. Thank you. Courageous Irish. Thank you. Congratulations sa awards niyo. Hi, Grace from Switzerland. Bye, Haron. Ingat ka. Hilary Malumpong from Sarangani. Hello. Hi from Lapu-Lapu City. Hi. Mahirap din pala mag-live, no? <laughs> Nakakapagod. Paano ginagawa ng iba to, no? Hello, Aisel from Davao. Kumusta kayo dyan? Anyways, I'm gonna conserve my energy dahil madami pa akong gagawin. Bye, everyone. Bye. Bye.